Bukid.
Hi! So naa karon diri sa mountain.
Flower
Ito yung makikita natin view pag hapon na dito sa loob. Ito talaga yung makikita natin dito kada hapon. Tapos doon sa tapat namin, pinuntahan namin dito yung pinapagawa namin kubo sa bukid.
Pin
Pero ah, wag ka dyan, di yan basta-bastang kubo. Parang bahay na rin yan, char. Maraming saging na nakatanim dito dahil nga si Papa nga nagtanim dito ng mga saging. Dito kami nagpagawa ng kubo kasi nga dito rin sa lugar na to kami magtatanim ng mga gulay na kailangan natin sa pang-araw-araw. Hindi naman lahat ng gulay matatanim pero at least meron kaming makukuha, hindi lahat bibilhin, ganun.
Tapos, mag-harvest tayo ng saging, guys.
Ito yung i-harvest natin na saging mahinog na. Ala.
Kita niyo ba yun?
Ayun oh.
Mahinog na.
Ayan. So, yan yung kukunin natin mamaya. Sinadya talaga namin magpagawa ng kubo dito para kada punta namin dito sa bukid, eh meron kaming pag-stayhan. Tapos dito na lang tayo magluluto ng mga lutong bahay special para kay bossing, tsaka sa pamilya, char. Parang ang sarap lang sa feeling na magluto dito sa bukid kasi napakaganda ng view at ang hangin pa dito. Nag-survey na si bossing. Hanggang dito na lang po muna. Update lang po namin kayo pag tapos na. Hindi po masamang mangarap, basta po pinagsisikapan po natin. At samahan na lang din po natin ng sipag, tiyaga, pagtitiis, at syempre hindi mawawala yung dasal. Yun lang po. Salamat!